Hello guys! In this video, maglilista tayo ng survival guide para tumagal sa stock market at the same time, kumita rin tayo. Pero bago ang lahat yan, huwag kalimutan mag-subscribe, i-click ang notification bell button para updated ka sa mga latest videos natin. Tara! Number one, dapat maging aware ka sa news. Ito'y nagsisilbing catalyst sa pagtaas at pagbaba ng isang stock. Ito rin ay nagsisilbi guide mo sa pagdesisyon sa pagbili at pagbebenta ng stock. Mapalocal man yan o international news, dapat maging aware ka palagi. Ang international news, ito rin ay nagiging barometer natin, no? Since na nasa emerging market ang Pilipinas, ang U K at ang U S ang nagiging barometer natin kung saan tayo patungo. Ang ibig sabihin ng emerging market, ito yung mga developing countries katulad ng China, Vietnam at Pilipinas. Since wala tayong global competitiveness, umaasa tayo o nagiging barometer natin ang mga mayayamang bansa. Number two, ang local news, no? Ang local news palagi ang nagsisilbing catalyst. Ito yung palaging nagpapagalaw sa presyo ng isang stock. Kailangan maging aware ka, kailangan marunong ka mag-analyze, at kailangan ka rin magkaroon ng due diligence sa pagre-research o pagsasaayos ng information upang magkaroon ka ng konkretong, ah, kaalaman sa isang kumpanya. Kadalasan, ang mga hyper ginagamit nila ang isang news o isang event para magsilbing catalyst para magkaroon ng market drive ang presyo ng isang stock. Sila rin ang nagsisilbi o sila rin ang nagpapahamak sa mga newbies na kung saan pinabibili nila ito sa tuktok. Yun pala, binebentahan na din nila. Ang isang stock ay palaging may kwento at ito ang ginagamit nila. So ingat-ingat ka sa mga ganyan. Ingat-ingat tayo sa mga hyper na ginagamit ang news as catalyst para kumita sa stock market.
Number two, kailangan meron kang kaalaman sa technical at fundamental analysis. Ang technical analysis ay nagsisilbi mong entry at exit point sa pagbili ng isang stock. Ito ay nakalagay sa trading plan na ginagawa mo bago ka bumili ng isang stock. So, makiki- mapapag-aralan mo ang isang technical analysis ng libre na nasa, uh, YouTube, nasa mga website, no? Libre yan, walang bayad. Minsan may mga grupo na nag-o-offer ng uh, kabayaran dyan, umaabot ng thirty to three hundred thousand. Since meron ka namang, uh, source na libre, pwede mo naman pag-aralan yan. Marami ng klaseng, um, learning materials sa YouTube. Kung nahihirapan ka sa English or sa mga technical terms, meron na tayong mga Tagalog niyan. So, meron na tayong mga, uh, options na ginagamit para hindi ka na lumayo o hindi ka na mapagastos pa. At the same time, no, since na yung investment mo na gagamitin, uh, sa stock market, hindi na mababawasan. So, kailangan mo rin pag-aralan ang fundamental analysis, no? Kailangan mo rin malaman kung overvalued, kung undervalued, or kung may potential growth ang isang stock. Kailangan mo rin malaman kung kumikita ba ang isang stock o ay isang kumpanya o palugi na. Kailangan mo rin malaman kung sino-sino yung mga nagmamay-ari at kumokontrol o mga tao na nasa likod ng isang kumpanya. Nasa kalaad dyan, nakasaad dyan sa fundamental analysis, no? Dapat kailangan mo itong mailaman para hindi ka magkaroon ng agam-agam sa isang, uh, stock kung bibili ka man o magbibenta. So, ayun lang mismo yung kahalagahan ng technical analysis at fundamental analysis. Ang technical, ang entry at exit mo, at ang fundamental, at kung bakit mo to binibili. Number three, kailangan meron kang trading plan. Nakasaad sa trading plan mo ang entry at exit mo. Ang entry mo kung saan ka bibili, kung saan ka magdadagdag. No? Kadalasan, ang entry mo ay, sin- ay sinusundan ng isang sistema. Kailangan mong mag-develop ng isang sistema na kung saan, um, ito ang magiging basihan sa pagbili mo at pagbebenta mo.
Ito yung mga sistemang A O T S, Mama Setup, Fishbowl, et cetera. Pero mas maganda nakabase ito sa personality mo. Matyaga ka ba or mainipin ka?
Ang exit naman, ito yung, uh, na kung saan, kung saan ka na lalabas, kung saan ka na makitake profit, or kung saan ka magkakaroon ng stop loss.
Dapat dyan nakabase.
Ang ibig sabihin ng stop loss ay hindi yung mismong nalugi ka na. Ito yung, um, sinasalba mo yung kapital mo or yung gain mo para hindi mabawasan. Sa trading plan, mami-measure mo rin dito, kailangan mo rin ma-measure dito ang risk-reward ratio. Ay ang pinakamahalaga sa trading plan. I-risk mo ba ang, um, fifteen percent kapalit lang ang ten percent? Diba? So, ganun ang pag-aanalisa ng isang trade o paggawa ng isang trading plan. Kailangan mas mataas ang rewards mo kesa risk mo. So, ang paggawa ng trading plan o pag-, pag-analyze ng isang risk-reward ratio ay nakabase dun sa support at resistance, doon sa fifty-two weeks low at fifty-two weeks high, at, do, at kung nag-a-accumulate or nagdi-distribute na ba ang isang stock, doon malalaman ang risk-reward ratio. Walang silbi ang trading plan kung hindi mo ito susundin. Dapat kailangan mo ito maging Bible or guide dun sa stock na pinili mo para magkaroon ka ng consistency at discipline sa pagtitrade. Number four, kailangan meron kang confidence o kumpiyansa sa sarili. Since meron ka ng awareness sa news, nalalaman mo na yung mga, ah, impormasyon na dapat mong malaman sa pagbili ng isang stock, meron ka na rin technical analysis, may kaalaman ka na rin sa pag-aanalisa ng entry at exit, at meron ka ng trading plan na sinusunod. Kailangan mo na ngayon i-execute ito at dapat meron kang confidence, no? Kadalasan ang mga trader kapag nakakita ng opportunities na mas malaki or biglaang opportunities, tumatalon yan.
At hindi na nila sinusunod ang trading plan. So, doon nagkakaroon ng inconsistency sa isang trader at makakasanayan niya na ito. Since na meron kang trading plan na dapat sundin at kailangan mong sundin, ito ang magdadrive sa'yo sa success kasi um, meron ka ng um, nilatag na isang rule na dapat mong sundin. Kapag nakasanayan, ito magbibigay sa'yo ng confidence sa sarili. Nakalagay rin naman kasi sa uh, trading plan mo kung nagkamali ka, ang exit plan mo. So, be confident lang sa pagtitrade at pag-iimbak. Huwag pahap-hap katulad ng mga uh, may nabasa lang na ganito sa F B, no?
Number five, kailangan strong ang emotion mo.
May isa lang uh, stock na tumataas, no?
Poker face kung baga. Kadalasan, ang emosyon ang nagdadrive sa isang trader para malugi siya or para maging successful siya.
Umahabol na, napopomo. Diyan nasusunog kadalasan ang mga traders na walang plano at walang confidence sa sarili.
Tandaan nyo guys na ang emotions ay eighty percent kumpara mo dun sa technical analysis na twenty percent. Bakit kaya? Ang greed at ang fear ay isang emotion. No? Ito yung nagda-drive sa presyo ng isang stock. Halimbawa, may nakita lang siya na kumikita ang isang trader or may malaki uh, kita ang isang trader or may nagsabi sa kanya na bumili ka nito, uh, to the moon na kami, or may nakita siya isang stock na tumaas na ng twenty percent, no? Gusto niya rin kumita, gusto niya rin, uh, uh, sino bang hindi gusto kumita, di ba? Gusto niya rin um, pagkakitaan ng isang stock. Yung pala, nagbebentahan na sila. So, napopomo ang trader. At napapabenta rin siya na ayaw niya rin lumaki ang losses niya. Ibebenta niya na rito ng palugi. Yun pala, magpo-pull back at tataas uli. Ayan ang emotions nagda-drive sa'yo kadalasan sa pagkalugi or pagkapanalo. Palagi mong tatandaan na ang emotion, ito ang pinakamatindi mong kaaway sa stock market. Kailangan mong ikontrolin ang emotion mo. Kailangan mong kontrolin ang fear. Kailangan mong kontrolin ang greed. Kailangan mo rin kontrolin base dun sa kanyang analysis. Minsan may mga tao na kukumbinsin ka bumili, pero bebentahan ka na pala.
At ito'y nauuwi sa pagkalugi. Ito yung mga tinatawag natin na hypers dito sa stock market. Kukumbinsihin ka na bumili, pero bebentahan ka na pala. So, katulad yan ni T H, katulad yan ng mga iba pang mga gurus, no? Ganyan dito sa stock market. Lagi mong tatandaan na ang emotion mo ang magdadrive sa'yo sa pagkalugi at pagkakaroon ng kita sa stock market. Palagi mo check palagi ang emotions mo. Kung hindi stable ang emotion mo, huwag ka muna mag-trade. Kung hindi ka confidence at natatakot ka sa trade na to, huwag ka muna mag-trade. So, mas magandang opportunities or na hindi ka makapag-trade or kung hindi ka naman confidence dahil dinidrive ka naman ng emotions mo, no? Ang sa stock market, kailangan mong protektahan palagi ang capital mo. Next lang ang profit. Kung meron ka ng limang yan, wala na sa'yo epekto ang hyping at bashing. Ang bashing, ginagawa lang yan kung trip lang ng isang tao or meron silang kaalaman at nagbibigay sila ng warning. Samantala, ang hyping, dito ka dapat mag-ingat, no? Kadalasan ito'y ginagawa kapag nakabodega na sila at gusto na nilang magbenta. Ang gagawin nila, pabibilhin ka, pag-holdin ka, pero magbebenta na pala sila. So, ingat sa mga hyping, lalo na kadalasan nabibiktima nito ang mga newbies o kulang sa impormasyon na tao sa stock na kanilang, uh, papasukin o bibilhin. Pautakan dito sa stock market, bawal ang gullible, bawal ang uto-uto. Ang mauuto, talo. Lahat gagawin dito para lang kumita. Madali lang kasi yon dahil faceless o walang muka ang magiging kalaban mo. Computer lang. Ang stock market ay zero-sum game. Ang ibig sabihin, ang panalo mo, talo ko. Ang talo ko, panalo mo. Ganun ang kitaan o ganun ang setup ng stock market. Kaya dapat pag-aralan dahil hindi lang basta-bastang kapital ang ipupuhunan mo dito dahil pinaghirapan at dugot pawis mo ang ibabala mo sa stock market. Kaya lahat gagawin nila para lang kumita. Ito ay isang malawak na divisoria. Bawal tatanga-tanga. Dapat may alam ka palagi. Ang tatanga-tanga matatalo at ang mautak mananalo. So, good luck guys. Sana alam mo ang pinapasok mo. Sana meron kang napulot sa video na ito. See you sa next video. Stay safe. God bless. Bye-bye.